Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating video. Mga kaibigan, anak ni Senador Jinggoy Estrada at ang kanyang pinsan, mga kaibigan, nabugbog sa Boracay, mga kapatid. Well, ang dahilan nito, mga kaibigan, is simpleng tinginan lamang at saka salubungan, mga kaibigan. Sinundan palabas itong anak ni Senator Jinggoy Estrada at saka binugbog ng tatlong nitibo ng Boracay, mga kaibigan. Well, pasalamat itong biktima dahil may mga witness, mga kaibigan, na sumigaw ng tulong. At agad naman rumesponde ang mga kapulisan, mga kaibigan. Although tumakas itong tatlong suspect, sa kalaunan, sa hot pursuit, is isinuko na rin ng kanilang mga magulang. Well, naka-file na po ang kaso, physical injury, mga kapatid. So, ang masasabi natin dito, mga kaibigan, is kapag pumasok ka, lalo na sa mga kabataan, so sa mga nagsisibol, mga nagsisimulang pumunta sa mga bar, sa mga gimmick, sa mga gigs. Ano ba yung purpose nyo para pumunta doon? Mag-enjoy, di ba? So, kung ang iniinom mo, no, pinapasok mo sa iyong katawan, is iba ang effect nito sa iyong pag-iisip. Itigil mo yan. Or kontrolin mo ang iyong pag-iisip dahil walang magandang maidudulot ito, mga kaibigan. So pumasok ka sa isang lugar na kung saan dapat mag-chill ka lang, mag-enjoy. Nangungursunada ka dahil nakainom ka, nambugbog, eh di may paglalagyan ka. Pero kung nagiging makipagkaibigan ng mga to, mga kaibigan, saan may kaibigan na sila anak ng senador, di ba? So medyo mali, no? Mali ang paggamit or mali ang epekto, hindi na kontrol ang epekto ng alak, mga kaibigan. So hanggang dyan ang ating video, mga kaibigan. Sana advice ko lang sa mga kabataan at saka sa mga umiinom, control yung alak. Huwag hayaang i-overcome ng epekto ng agua de pataranta ang inyong isipan, mga kaibigan. So enjoy, chill, and make friends kapag umiinom, okay? See you on our next video. Bye bye.